Magandang araw, mga kaguro. Ito ang Teacher Updates. May mainit na balita mula sa Kongreso. Itinanong ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio kung may positive development na ba sa Performance-Based Bonus o P B B dalawang libo dalawampu't tatlo ng mga guro. Ano kaya ang sagot ng D B M? Sa pagdinig, diretsong tinanong ni Representative Tinio si D B M Secretary Amenah Pangandaman ukol sa P B B ng mga guro. Matagal na kasing inaasam ng mga teacher ang malinaw na update kung kailan ito maibibigay. Ayon kay S E C Pangandaman, may positive development na sa P B B dalawang libo dalawampu't tatlo ng DepEd. Sinabi niya mismo na granted na ang request ng DepEd para sa bonus. Ang hinihintay na lang daw ay ang opisyal na signed resolution mula sa Technical Working Group o T W G. Dagdag pa ni S E C Pangandaman, malinaw ang impormasyon na nakarating sa kanya. Granted na ang P B B dalawang libo dalawampu't tatlo para sa DepEd teachers. Ngunit kailangan pa rin nating hintayin ang formal na dokumento bago tuluyang mailabas ang pondo. Mga kaguro, ito ay malaking hakbang pasulong. Matagal na nating hinihintay ang kumpirmasyon at ngayong malinaw na granted na ito, mas malapit nang matanggap ng ating mga guro ang P B B dalawang libo dalawampu't tatlo. Abangan natin ang formal na resolusyon mula sa T W G at ang mismong release ng pondo. Rest assured, tuloy-tuloy naming ihahatid ang updates dito sa Teacher Updates para sa inyo. Ito ang Teacher Updates at sama-sama nating bantayan ang kaganapan sa P B B ng mga guro. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para lagi kang updated.